Ito po ang araw ng kumpanyang teknikal ni Kai Sotto patungkol sa kanyang naging karanasan sa NBA Summer League. Napakahalaga ng mga detalyeng ito, kaya dapat nating pag-usapan. Let's get into it. Maraming interesado sa mga NBA teams na may limitadong pag-ere sa mga laro dito sa ating bansa. Ang kanyang paglalaro ay impresibo lalo na sa laban kontra Portland. Sa loob ng 12 minuto ng laro, napansin natin ang kahusayan ni Kai sa depensa. Kailangan talagang palakasin ang kanyang bilis. Nakita na ng ilang NBA teams na dapat isama si Kai sa kanyang G League teams at bigyan ng oportunidad. Magandang balita na may malaking kontrata para kay Kai Sotto, na siyang mag-aalaga sa kanyang talento. Naghintay sina Orven Sotto at Kai sa mga palaisipan. Ang post ni Orven sa Facebook, Dilaw at Lila, ay nagpapahiwatig ba na isang kasunduan sa Los Angeles Lakers? Nag-auusap ang mga tao tungkol dito. South Bay, ito, makakatulong malaman ang katotohanan sa mga online balitang ito. Magandang balita ito, mga kaibigan. Talagang nakakatuwa ang pumanggaro ni Kai Sotto dito sa atin. Natapos na ang injury niya pagkatapos ng Summer League. Hindi siya nagpa-practice. Gumamit ng Guinness Pilipinas sa World Cup. Magaling na training ground ang South Bay Lakers. Sugod na sa NBA style na labanan. Walang online chismis at komento. Huwag mag-assume muna. Maigi na mapatunayan muna bago magka-ekspektasyon. Ang importante, malutas ang problema. Sa SBP at Kai, kasama ang ating pambato. Magpakita sa Final 12 ng Gilas at ipakita ang galing sa Free World Cup. Pilipinas, Facts in Filipino Language.